Isa sa mga dahilan ng lumalaking kaguluhan sa Republika ng Rome ay ang unti-unting pagkasira o pagbaligtad ng dati nitong matatag at mapagkakatiwalaang militar. Habang unti-unting bumabagsak ang Republika, naglabasan naman ang mga general o military leader na nais makakuha ng mas malaking kapangyarihan para sa kanyang sarili. Sinimulan ng mga military leader na ito na makakuha ng puwersa sa pamamagitan ng pagtitipon, pagkumbinsi, at pagsasama-sama sa mga sundalong walang sariling lupain o sa mga veteranong sundalo na nawala ng lupain makalipas ng mga digmaan, kagaya ng naganap makalipas ng Punic War. Ipinangako ng mga military leader na ito na kanilang pagkakalooban ang mga sundalo na ito ng kanilang sariling lupain kapalit ng kanilang katapatan at pangakong ibibigay lamang nila ang kanilang serbisyo sa mga military leader na ito. Sinimulan din ng mga military leader na ito na palitan at sibakin ang mga sundalong ang katapatan ay nasa republika. Sa ganitong paraan, naging posible para sa mga military leader na ito kasama ang kanilang mga sundalo na magkaroon ng mas malawig na kapangyarihan. Sa puntong ito ng kasaysayan ng Rome, nalipat na ang katapatan ng mga sundalo mula sa republika patungo sa mga military leader o sa mga general. Noong sixty B C E, isang military leader na nagngangalang Julius Gaius Caesar ang nakipagsanib puwersa sa dalawang kilala at makapangyarihang tao sa Rome. Ito sina Crassus at Pompey. Si Crassus ay tinaguriang makapangyarihan at malakas dahil sa kanyang umaapaw na kayamanan. Itinuturing din siya bilang pinakamayamang tao sa Rome sa panahon na ito. Si Pompey naman ay isang mahusay at popular na general ng mga Romano. Sa pagsasama ng tatlong makapangyarihang tao na ito, nabuo ang pangkat na tinatawag na First Triumvirate. Ang Triumvirate ay tumutukoy sa isang pangkat o grupo ng tatlong pinuno na may magkakapantay na kapangyarihan na siyang nangangasiwa sa isang pamahalaan. Pinaghatian nilang tatlo ang pamamahala sa Rome, kung saan kay Caesar napunta ang Gaul, kay Crassus naman napunta ang Syria, at kay Pompey ang Hispania. Sa sumunod na sampung taon, pinangunahan ng tatlong ito ang Rome bilang Triumvirate. Sa tulong ni Crassus at Pompey, naisakatuparan ni Julius Caesar ang kanyang ambisyon na mahalal bilang konsul ng Rome noong fifty-nine B C E. Si Julius Caesar ay nagmula sa linya ng pamilyang Patrician na may angking husay sa paggawa ng mga military strategies na makatutulong sa mga digmaan. Upang higit pang mapalakas ang kanyang alyansang politikal kay Pompey, ipinakasal niya rito ang kanyang nag-iisang anak na si Julia.
Bilang pagsunod sa tradisyon, nagsilbi lamang si Caesar ng isang taon bilang konsul. Makalipas ng kanyang consulship, hinirang niya ang kanyang sarili bilang gobernador ng Gaul, kasalukuyang France. Noong fifty-nine hanggang fifty B C E, pinangunahan ni Julius Caesar ang kanyang hukbo sa isang nakakapagod ngunit matagumpay na kampanya na lupigin at masakop ang buong Gaul. Isa sa pinakatanyag na labanan dito ay ang Battle of Alesia, kung saan natalo ni Julius Caesar ang puwersang Gallic sa ilalim ni Vercingetorix. Dahil sa kanyang husay, matagumpay niyang napalawak ang hangganan ng Rome. Nakuha niya ang katapatan, pagmamahal, at debosyon ng kanyang mga sundalo sapagkat siya ay ganap na nakikibahagi sa paghihirap ng mga ito sa digmaan. Hindi niya iniwan ang mga ito sa oras ng giyera at lumalaban din siya kasama ng mga ito. Noong fifty-four B C E, pumanaw ang asawa ni Pompey na si Julia at nang sumunod na taon, nasawi rin si Crassus dahil sa pagkatalo nito sa labanan sa Carrhae laban sa mga Parthian. Ayon sa alamat, si Crassus ay binuhusan ng tinunaw na ginto sa lalamunan bilang simbolo sa kanyang pagkaganid sa kayamanan. Ang mga pangyayaring ito ay nagbigay daan sa sunod-sunod na alitan sa pagitan ni Julius Caesar at Pompey na siyang naghudyat sa pagwawakas ng First Triumvirate. Ang mga ulat ukol sa tagumpay ni Julius Caesar sa Gaul ay naging dahilan upang maging tanyag at popular siya sa buong Rome. Si Pompey na karibal ni Caesar ay nagsimulang mangamba dahil unti-unti nang natutupad ni Caesar ang kanyang mga ambisyon. Kaya naman, noong fifty B C E, sa pag-uudyok na ginawa ni Pompey, ang Senado ay nagbaba ng kautusan kay Caesar na buwagin niya ang kanyang hukbo at agaran ding bumalik sa Rome. Ngunit, hindi sinunod ni Julius Caesar ang kautusan na ito. Sa halip, noong gabi ng January ten, forty-nine B C E, tinawid ni Caesar ang Rubicon River sa Italy kasama ang kanyang hukbo, kung saan kanyang winika ang mga katagang Iacta Alea Est. Sa Ingles, the die has been cast, o nangangahulugang hindi na siya maaaring umatras pa. Mabilis silang nagmartsa patungong Rome. Sa takot at pangamba ng Senado, tumakas sila patungong Greece kasama si Pompey at ang kanyang buong hukbo. Ngunit, sinundan pa rin sila ni Julius Caesar at tinalo sa labanan sa Pharsalus. Upang maiwasang mabihag ni Julius Caesar, si Pompey ay nagsuot ng damit ng mga sibilyan at tumakas sa labanan. Tumakas si Pompey papuntang Egypt sa pag-asang muli siyang makapagtatayo ng kanyang puwersa.
Sa kasamaang palad, siya ay pinugutan ng ulo sa utos ng Pharaoh na si Ptolemy, na siya namang umaasang susuportahan siya ni Julius Caesar sa kanyang sariling giyera laban sa kanyang kapatid na si Cleopatra. Ngunit, naging kabaligtaran ang desisyon ni Julius Caesar sa inaasahan ni Pharaoh Ptolemy, kung saan sinuportahan ni Julius Caesar si Cleopatra dahil kinakailangan niya ang kayamanan ng nauna para sa kanyang pagbabalik sa Rome. Ngunit ayon sa ilang tala sa kasaysayan, ang tunay na dahilan kung bakit sinuportahan ni Julius Caesar si Cleopatra ay dahil nabighani siya sa kanyang kagandahan. Pagkatapos na makuha ni Cleopatra ang kontrol sa Egypt mula sa kanyang kapatid at asawa na si Pharaoh Ptolemy, nagbalik na rin si Caesar sa Rome noong forty-six B C E kung saan nakuha niya ang suporta ng sandatahang lakas at ng buong masa. Sa parehong taon, si Julius Caesar ay hinirang ng Senado bilang diktador o absolute ruler ng buong Rome. Makalipas nito, nagpatupad siya ng mga reforma tulad ng pagpapababa sa buwis, pagbibigay ng sakahan at lupain sa mga magsasaka, gayon din ang pagtanggal sa pagkakautang ng mga ito. Pinasweldo din niya ng mas mataas ang mga sundalo. Binigyan din niya ng pagkamamamayang Romano o Roman citizenship ang mga taga-probinsya na nakatulong sa Rome. Nakatulong din siyang makalikha ng mas maraming trabaho para sa mga mahihirap sa pamamagitan ng pagpapatayo ng mga bagong pampublikong gusali. Kaya noong forty-four B C E, siya ay pinangalanan bilang diktador panghabang buhay. Sa kabila ng kanyang mahuhusay na reforma, marami pa rin sa mga maharlika at senador ang nababahala sa kanyang lumalaking kapangyarihan. Natatakot sila na kung mapupunta kay Julius Caesar ang buong kapangyarihan, mawawala na ang Senado at mawawasak na ang Republika. Kaya naman, isang pangkat ang nabuo sa ilalim ni Marcus Brutus at Gaius Cassius na naglalayon na paslangin si Julius Caesar. Noong March fourteen, forty-four B C E, isinakatuparan ni Brutus at Cassius ang kanilang plano kasama ang iba pang senador. Sa loob mismo ng Senado, pinagsasaksak nila si Julius Caesar ng dalawampu't tatlong beses hanggang mawalan ito ng buhay. Ang pangyayaring ito ay tinawag na Ides of March. Pagkatapos pumanaw ni Julius Caesar, sumiklab muli ang panibagong digmaang sibil at tuluyan ng bumagsak ang Roman Republic. Naging hudyat ito upang mabuo ang Second Triumvirate na binubuo ni Octavian, Mark Antony at Lepidus. Si Octavian ay ang apo sa pamangkin ni Julius Caesar na siya ring naging tagapagmana nito. Si Mark Antony naman ay isang bihasang general at kaibigan ni Julius Caesar. Si Lepidus naman ay isang politiko at kaalyado ni Julius Caesar. Ang pangunahing layunin ng ikalawang triumvirata o Second Triumvirate ay upang buhayin at mapatatag ulit ang republika at pananagutin ang mga pumatay kay Julius Caesar. Tulad ng First Triumvirate, pinaghatian nilang tatlo ang pamumuno sa Rome. Si Octavian ang namuno sa Rome at sa kanlurang bahagi nito. Kay Mark Antony naman ang silangan at ang hilagang Afrika ay kay Lepidus.
Sa simula, nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan si Mark Antony at Octavian kung sino nga ba ang dapat mamuno sa Italy. Gayunpaman, naayos nila ang hindi pagkakaunawaan na ito makalipas na ipakasal ni Octavian ang kanyang kapatid na si Octavia kay Mark Antony. Makalipas na maisakatuparan ng kanilang mga layunin, ang kanilang alyansa ay humina at natapos sa karahasan. Si Lepidus ay nag-alsa at nabigo laban kay Octavian, kaya naman siya ay pinilit ni Octavian na magretiro at bumaba sa kanyang posisyon. Sa kabilang banda, si Mark Antony ay patuloy na namuno sa silangan. Sa kanyang panahon bilang pinuno sa silangan, nakilala ni Mark Antony si Cleopatra na noon ay reyna ng Egypt. Si Mark Antony ay nahumaling kay Cleopatra at sinundan ito hanggang Egypt, ngunit may isang problema. Siya ay kasal pa sa kapatid ni Octavian. Dahil dito, nagpasya si Mark Antony na hiwalayan ang kanyang asawang si Octavia. Nakarating kay Octavian ang balita na hiniwalayan ni Mark Antony ang kanyang kapatid na si Octavia, kaya noong thirty-one B C E, sa isang bahagi ng karagatan naganap ang isang labanan, ang labanan sa Actium, kung saan tinalo ng naval fleet ni Octavian ang magkasanib na puwersa ni Cleopatra at Antony. Nakatakas si Cleopatra at Antony pabalik sa Egypt, ngunit nagpatiwakal din sila bago pa sila mahuli ng hukbo ni Octavian. Ang digmaang ito ang nagwakas sa Republika at nagbigay daan sa pagkakatatag ng Imperyong Romano. Sa simula ng kanyang pamumuno, ninais pang buhayin ni Octavian ang Republika, ngunit alam niyang hindi ito magiging mabisa. Kaya upang hindi na magpatuloy ang kaguluhan sa Rome, kinailangan niyang magtatag ng isang bagong pamahalaan upang mapanatili ang kaayusan. Naniniwala si Octavian na ang kasagutan sa kaguluhan at suliranin ng Rome ay ang pagkakaroon ng isang malakas na pinuno. At dahil dito, itinatag niya ang Imperyong Rome. Bilang pinakaunang emperador ng Rome, sinarili niya ang kapangyarihan. Nakuha din niya ang suporta ng Senado dahil kinuha niya ang mga ito bilang tagapayo at hinayaan na maging pinuno ng ilang probinsya ng Rome at pinahintulutan ang mga ito na magkaroon ng kanilang sariling kaban ng yaman o treasury. Dahil dito, binansagan siya ng Senado bilang Augustus o nangangahulugang kagalang-galang. Simula noon, pinamunuan niya ang Rome bilang Augustus Caesar. Upang hikayatin ang katapatan ng mga mamamayan ng Rome, binuksan ni Augustus ang pagkamamamayan sa maraming tao sa imperyo. Nagpagawa rin siya ng mga daanan, irigasyon, at mga proyektong nagpaunlad sa kalagayan ng tao at nagbigay ng hanap buhay sa mga mahihirap na nasa lungsod. Pinalawak din niya ang pagkakaisa sa buong imperyo at ginawang sentro ang pamahalaan ng Rome. Maraming mga alipin ang napalaya at nagkaroon ng boses sa lipunan. Pinagbuti rin ni Augustus Caesar ang sistema ng edukasyon ng mga Romano, kung saan hinayaan niyang makapag-aral ang mga bata upang matutuhan ng mga ito ang pagbilang, pagsulat at pagbasa. Sa kanyang pamumuno, nagsimula ang panahon na kung tawagin ay Pax Romana o Roman Peace, na ang ibig sabihin ay panahon ng kapayapaan at katahimikan ng Imperyong Rome.
Sa loob ng dalawang daang taon mula sa twenty-seven B C E hanggang one hundred eighty C E, natamasa ng mga mamamayang Romano ang makatarungan at maayos na pamahalaan na noon lamang naranasan. Si Augustus Caesar ay nasawi noong fourteen C E dahil sa pagkakatatag ng Imperyong Rome na ipakilala sa daigdig ang isa sa pinakadakila, dinamiko at pinakamaimpluwensyang imperyo sa daigdig, kung saan ang kanyang impluwensya ay patuloy pa rin nakakaapekto sa kasalukuyang panahon. Marami pa tayong kwento ukol sa kabihasnan ng Rome, kaya make sure to click the subscribe button. As always, this is Sir Ian, and I'll see you on the next one.